Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang Yamado Perrin nga daw po ang Team USA sa kanilang rematch laban sa South Sudan. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang mas madaling trade na pwedeng gawin ng Los Angeles Lakers ngayong offseason kesa kay Jerami Grant. Bagamat man nga mga katrops, muntik pang matalo ang Team USA sa kanilang huling exhibition game laban sa South Sudan ay nananatili pere naman nga silang Yamado sa kanilang magiging rematch sa August 1. Kung noon nga ay nililimitahan ng Team USA ang playing time ng kanilang mga manlalaro at hindi pa ganun kaseryoso ang kanilang depensa ay inaasahan na rin naman nga ipapakita na nila ang 100% na lakas ng kanilang kupunan. Isa pa, nagbabalik na rin naman nga sa Team USA ang isa sa kanilang nga legit na scorer na si Kevin Durant na ni-remind pa lang ang buong mundo noong nakaraang araw kung bakit siya ang best player pagdating sa Olympics at bakit dapat silang katakutan ang kompetisyon na ito. Kaya isang malaking palaisipan na nga para sa South Sudan kung papaano nila pahihintuan o papabagalan ang opensa at shooting ni Durant nang hindi naapektuhan ang kanilang depensa kina Stephen Curry at LeBron James. Bukod rin nga dyan, paghahandaan pa nga po nila ang posibleng mainit na shooting ng Team USA sa 3-point line. Kaya malinaw na nga na dehado pa rin talaga ang South Sudan sa kanilang pangalawang paghaharap. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naibalitang mas madaling trade na pwedeng gawin ng Los Angeles Lakers ngayong offseason kesa kay Jerami Grant. Ginagawa na nga mga katrops ng Los Angeles Lakers especially ni Rob Pelinka ang lahat ng kanilang makakaya upang makuha lamang ang kanilang pinaka-target na si Jerami Grant ngayong offseason. Ngunit sadyang nagmamatigas pa rin naman nga dito ang mismong front office ng Portland Trail Blazers sa kagustuhan nito na makamuha ng dalawang future first round pick bilang kapalit ng kanilang player. Kaya ayon nga sa ilang mga NBA analyst, oras na rin naman nga daw po para tumigil na si Rob Pelinka sa pakikipag-usap o pakikipagnegosasyon sa Blazers. Mas mabuti na lamang nga daw po na maghanap na lamang sila ng iba pang magagaling na manlalaro na pwede nilang makuha kagaya na ni Cam Johnson. Well, naibalita na rin naman nga po noong nakaraang araw na nakipag-renegotiate ulit nga po ang Lakers sa kupunan ng Brooklyn Nets upang makuha na nila ang matagal na nilang target na sina Cameron Johnson at Dorian Finney-Smith na malaki rin naman nga ang maitutulong sa Los Angeles Lakers.
Bagamat man nga hindi sila ganun kagaling na player kumpara kay Jerami Grant ay mas madali rin naman nga silang kunin sa trade since kakailanganin lamang mga ditong i-offer ng Lakers sa Nets ang kanilang mga players na sina Christian Wood, Gabe Vincent, Cam Reddish at ilan sa kanilang mga future second round picks.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.